Good morning mga master, this is Master Jong at welcome sa ating YouTube channel. Andito tayo ngayon pa rin sa Vienna at pupunta tayo ngayon sa Budapest. Actually, malapit lang to sa Budapest itong Vienna. So, dito pa rin ako nagstay sa ating hotel. At ito lang ang train station sa tapat natin. So, napaka-easy sa Mercure Hotel dito sa Vienna. Dito tayo nag-check-in for 4 nights. So, ngayon samahan niyo ako guys sa Budapest. I'm so excited. Grabe ang gastos sa damit dito. Kasi kailangan kong dala ng mga jacket. Eh, syempre dapat yung jacket bulky. So kailangan talagang pag-compress mo yung sa loob ng iyong luggage kasi para magkasya. Ayan. So travel tayo ng 2 hours from Vienna to Budapest. Samahan niyo ako mga master. Hi master, nakakalungkot. Alam niyo ba, mali yung pinuntahan kong train station. So yung nalito ko dun sa West Bahnhof sa Hauptbahnhof, magkaiba pala yun. So Yen West Bahnhof yung akala ko, kung pala Wien Hauptbahnhof kasi magkatunog sila kaya akala ko same. So naiwanan na tayo ng train master at ngayon ay magbubook na lang tayo ng bus papunta ng Budapest using Flixbus. Medyo mahal yung magagastos natin na nasa 200 plus dirhams yung ticket na nabili natin. So nakakalungkot. What to do? Kailangan pa rin natin pumunta ng Budapest kasi minsan lang naman tayo nandito. Siguro mga limited time na lang yung oras natin sa Budapest ngayon. Ay, nakakalungkot pero ganun talaga ang buhay. Naliligaw talaga tayo, naiwanan ng train. Nangyari yan sa mga traveler, di ba? Ay, grabe master, nakakaligaw dito sa metro station nila. Ang dami pala nilang line, 7 lines. So, tapos ano pa, walang masyadong English translation. Kaya kailangan magtanong talaga kayo dito sa ano, sa information kasi <laughs> maliligaw kayo katulad ko. Ay, na-stress ako kasi at saka nape-pressure kasi yung oras ng bus natin is 9:15. Tapos ngayon is magna 9 na. So medyo kinakabahan <laughs> tayo kung ano, ayun yung mga Flixbus oh. Ayun yung sasakyan nating bus papunta sa Budapest. So ito 9:15 tayo aalis, darating tayo sa Budapest ng 12:10. So parang ay, 3 hours ang biyahe, malayo-layo rin pala to. So dito sa Flixbus, iba-scan mo lang yung QR code mo na makikita mo sa ticket. Tapos papasukin ka na. Tapos dapat meron ka lang 20 kilo na luggage. At saka isang hand carry na 7 kilo. So mga master, nandito na tayo sa loob ng Flixbus. Medyo nakaka-pressure ngayon ah. Pero at least nakasakay na tayo ng bus. Darating tayo ng 12 o'clock ng tanghali sa Budapest. Tapos aalis din tayo agad ng mga 5 or 6. Pero at least makikita natin yung Budapest.
Hello mga master! Welcome to Hungary sa wakas. After 4 hours ng travel natin, nakarating din tayo dito. Grabe, sobrang traffic. Ang okay ng traffic dito, tingnan nyo guys, oh. Parang 9 tayo umalis ng Vienna. 9, 10. Almost, tama, 4 hours tayo nag-travel papunta rito. Grabe, no? Nakakapagod kasi ang traffic pala dito. Alam nyo kung natuloy tayo sa train, kanina pa tayo dumating ng 10 o'clock ng o mga 9:30 ng umaga. Andito na sana tayo. Pero since naiwanan tayo ng train, nagkamali tayo ng train station. Sumakay tayo ng Flixbus. Ayun, 4 hours travel time. Nakakalungkot. Master, sumakay na lang ako ng Bolt. Kasi malayo pa pala rito yung pupuntahan nating bridge. Nasa 1 hour walk. So pero pag sasakyan, nasa 18 minutes lang. So mga master, nakababa na tayo dito sa Budapest. Ayun yung Budapest sa likod niya. Para mga luma yung mga building dito sa area na to. Siguro dun sa binabaan natin mga modern. Tapos dito naman yung mga luma. Malalaman mo talagang matanda na yung bansa nila pag yung mga building sobrang tatanda na rin, no? So hanap muna tayo ng mga kainan kasi hindi pa tayo kumakain simula kanina. Na-stress tayo masyado dun sa biyahe natin papunta dito. Tingnan nyo master, parang may moon na nakalutang. Ang galing. Kasi ayan, may construction na naman dito sa gilid. Tapos ayan, itong area na to parang mga kainan. So hanap tayo ng mga kainan. Mostly coffee shop ang mga nandito. Wala ba mga Jollibee, Jollibee? <laughs> Miss ko na yung Jollibee. Ayun, may KFC. Mag KFC na lang muna tayo, master. So yun ang KFC. Diyan na lang tayo kakain, guys. 1,990. Yung pagkain na, marami naman to. Pero konti lang siguro kainin natin. So mga nasa 37 dirham, mga 40 dirhams yung mga pagkain. Mahal ah, parang mas mahal pa sa Dubai. So ito master ang ating pagkain, drinks, chicken wings na may kasamang chicken drumstick. Yung price nila at saka yung wrap. Ang mahal ah. 36, 3,690 Hungarian forint. So parang 37 dirham. Kala ko mura dito, mahal pala eh. So kain tayo mga master, tingnan natin yung price. Masarap yung price nila.
Chicken wings. Masarap ng chicken wings. Pero parang same lang ang lasa nung sa akin. Meron din tayong wrap. Yung wrap nila medyo malamig. Masarap din yung wrap nila. Same lang ang lasa ng Dubai. Kain tayo. So ayun Master, tapos na tayo kumain sa KFC. Medyo masarap naman pero parang nabusog ako sa soft drinks kasi refillable yung soft drinks nila. So ngayon, try natin pumunta dun sa may magandang square. Magpapa-picture lang tayo para kahit paano may picture tayo sa Hungary. Hindi pwedeng wala tayong picture dito. Tsaka tingin na rin tayo ng konting rep magnet kahit dalawa o isa. Pero man lang tayo souvenir dito sa napaka-iksi nating punta dito sa Budapest. Siguro balikan na lang natin to next time pag may extra hours tayo. Medyo mahal dito ah. Akala ko mura. Ang mahal ng taxi, ang mahal ng KFC nila. Paano kaya sila nasabing mura dito? Pero siguro baka sa mga grocery mura siya. Tingnan natin. Tapos may oras pa tayo, siguro mga 15 minutes para maglakad-lakad bago tayo pumunta dun sa may pier para sumakay ng cruise. Oh, ang ganda pala dito. Oh, yun, maganda. Maganda rin siya. Tignan mo yung mga buildings. Tapos ang daming puno dun, oh. Ah, maganda rin pala siya. Kala ko yun eh. Yung kanina lang nakita natin, parang ano, nakakalungkot yung area kanina. Pero ito maganda. Meron ding Starbucks. Ayan, may mga kalapati-kalapati, oh. Di ba nakakatuwa? So ayan, Master. Maganda yung panahon, hindi mainit. Actually, spring na ngayon. Kasi April. Kaya hindi mainit. Tapos punta na tayo sa may Elizabeth Bridge kasi doon yung tagpuan natin. Para sasakay tayo ng cruise. Magko-cruise tayo dito sa Hungary. Sana wag naman umulan. Sana ganyan lang yung weather niya. Maganda rin dito sa area na to ah. Akala ko gano'n na yung Hungary. Kasi mataas din yung expectation ko sa Hungary kasi isa to sa mga pinakamatagal na bansa sa Europe. So it means marami na siyang mga... Sorry, oh. Nadidigay ako sa soft drinks. I mean, matagal na, matanda na siya sa Europe. So isa siya sa mga matatandang bansa. So dapat marami siyang mga building na ganito. So ito na nga nakikita na nga natin sa likod. So ayun, lakad lang tayo.
Ayan siya. Medyo marami talagang sasakyan. Ang daming sasakyan dito. O dahil sa road niya is masisikip, parang 2 lanes lang. Yung iba 1 lane. So Master, may nakita ko mga ref magnet. Ang gaganda oh. Magkano kaya to? Budapest Happy. Ay. Oh, 2,000. 2,000 forint. Dito pala na-invento yan, Master, yung mga Rubik Cube. Ano bang tawag dito? Yung mga retro cube na ganyan. Dito yan na-invento sa... Ayun, Rubik Cube. Rubik's Cube. Ayan ang tawag dito. Sa ganito. Dito yan na-invento sa Hungary. Tapos meron din silang pagkain dito na chimney cake. Yung katulad ng kinain natin sa Prague. Pero ibang version naman daw to. Master, ang mahal naman ng ano, Rubik Cube nila. Nasa 155 dirhams. Yeah. 155 dirhams yung maliit. So medyo mahal siya, hindi ako bumili. Hanap pa tayo ng mas mura. Alam niyo naman, budgetarian tayo, di ba? Ay nako. Mahal pala dito, kala ko mura. Ito Master, lakad na tayo. May nakita ko ditong restaurant. Tingnan ko nga lang. The oldest restaurant of Pest since 1831. Magkano to? 4,990 yung mga Hungarian cold cuts nila. Ay sayang, hindi natin matatry. Nakakalungkot naman. Ay, ang bilis kasi natin. Nakakainis talaga yung ano nangyari sa atin ngayon mga master. Alam, naiwanan kasi tayo ng train. Yung master, yung mga nakikita ko lang sa ano oh, sa mga vlog, sa mga video, makikita na natin siya ng malapitan. Wow. Alam nyo, ang paniralan tong ano, itong mga kalsada dito. Ang daming sasakyan. Pero maganda. Tapos yung river niya, medyo brown. So punta na tayo dun sa mga purple ship na yon. Baka malate pa tayo kasi meron pa tayong 15 minutes. Ito na Master, sasakay na tayo ng cruise. Sana doon tayo sa magandang area para makapagpa-picture tayo ng maganda. Ayan. Pamay na lang kay ate kung gusto nyo. So may parang ano rito, cafe. Tapos saan kaya yung ship natin? Ah, dito tayo. Ayan. Hey. Sasakay na tayo. Nakakagutom yung pagkain. Ang ganda ni ate mo. So ayan na yung cruise. Hindi ko alam kung sa taas ba tayo o sa baba. Doon tayo sa taas. Para mas maganda yung view.
Grabe Master, ang sarap dito. Parang one of the best experience dito sa Budapest talaga yung magko-cruise ka. Lalo na rin paggabi kasi maliwanag daw yung mga building. Maganda raw yung tanawin paggabi. Naalala ko tuloy sa Thailand na ganito rin tayo ng cruise, pero parang mas maraming ano doon, mas maraming mga cruise. At saka may pagkain. Dito kasi walang pagkain, talagang isang tour lang. So mga master, ito na yung parliament. Ayun o. Hungary Parliament. Wow, ang ganda. Tingnan niyo mga master. Alam niyo ba, pangarap ko yung makita dati. Nakikita na natin, oh. Wow. So ngayon mga master, pabalik na ang ating cruise. So actually, iikot lang siya, isang ikot lang. Pero okay lang, at least nalibot na natin yung mga tourist spot dito sa Budapest. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako, maingay yung barko. Ay, ang ganda. Nakaka-amaze din dito sa ano, sa Budapest. Na-amaze ako. Although hindi natin siya nalibot, pero okay na, enough na siguro to. Balik na lang tayo next time para pumasok tayo sa mga city nila. Hindi tayo nakapasok dyan eh. May mga papasok dyan sa loob. Diba? Ganda, Europe na Europe yung ano talaga feeling. Nag-enjoy ako. Aba, so umabot pala dito yung metro station ng Dubai, oh. O, diba? Parang Dubai. I miss you, Dubai. Ano, yung design niya parang metro ng Dubai, eh. Bumawi sa atin si Budapest, although na-stress tayo kanina. Pauwi. Ay, I mean, papunta, na-stress tayo, di ba? Na-traffic tayo. Naiwanan tayo ng train. Nagkamali tayo ng metro station. So at least ito, bumawi sila. Thank you God pa rin kasi nakapunta tayo dito. Na-experience natin yung ganito. Ayun, tapos na ating cruise experience, Master. Maraming salamat sa kanila at safe naman tayo. Thank you, Lord. At na-experience natin ang cruise dito mismo sa Budapest. Dati sa Ilog Pasig lang tayo, di ba? Ngayon nakakarating na tayo sa mga ganitong lugar. Napaka-blessed natin, Master. At ngayon, tatakbo na ako kasi mga 1.5 hour na lang. Thank you. 1.5 hour na lang ang ating time dito sa Budapest. Kailangan natin makarating sa metro station. Pero bibili muna tayo ng ref magnet.
Para meron man lang tayong souvenir dito sa Budapest, no? Hindi ko talaga naikot yung lugar na yun. Siguro babalik tayo next time para ikutin ang Budapest. Itong Hungary, Master, ay landlocked country din siya katulad ng Switzerland, ng Austria. Puro mga bansang nakapaligid din sa kanya. Itong Hungary, naka-position siya sa center ng Europe. So, kaya nasa puso siya ng Europe. Nasa pinaka-center. Kumbaga sa attraction, nasa center of attraction siya. Nakakatawa rin yung pakinggan yung language nila. Alam niyo ba, isa yun sa pinakamahirap pag-aralan na language kasi parang napaka-unique at saka wala siyang katulad na language kumpara sa ibang European country na may magkakahawig. Katulad ng Czech, yung Czech may pagkakahawig sa Slovenia, sa Slovakia, yung mga ganun. Pero dito talagang unique sila. Wala silang kagaya. Pero yung language nila na Hungarian is widely spoken naman siya sa iba't ibang bahagi ng mundo. Marami raw gumagamit ng language nila. Yung flag nila parang may pagka-Italy, no? So parang magkakasimilar sila ng mga design. Katulad ng mga Arabic country, similar design tsaka similar color. Ganun din yung ano nila, yung watawat nila, similar color din. Ay, ang hangin. Alam niyo ba mga master, ang dami ko dalang jacket kasi nung last year nagpunta tayo ng Europe, sobrang lamig. Ngayon naman parang ano, parang hindi malamig, parang mahangin, parang normal na temperature lang. Similar yung kulay niya sa Thailand na kulay, no? Yung mga temple ng Thailand, parang same siya. Natin kung magkano yung ref magnet. Sana naman mura. So ito master, nakabili na tayo ng ref magnet dito sa souvenir. At Jandek, mas mura kasi siya, parang magkano nga ba? Parang 800 isa sa 1,600 ng currency nila. Mura na. Okay na din, maganda naman yung ref magnet na nabili natin. So magpicture lang tayo dito sa may area nila. Nakabili na tayo ng dalawang pirasong ref magnet. Habang ito yung view dito sa Budapest. Ay, sarap maging turista, no? Kahit nakatingin sila sa atin. Kaliwali. So ayan. So ito mga master, sasakay na ako ng train papunta dito sa station papunta ng Vienna. So dalawang train ang sasakyan natin. Unang-una isang train papunta dun sa pinaka main station, at mula dun sa main station sasakay ulit tayo papunta naman ng Vienna. I'm so excited na bumalik ng bahay. Pero ang ganda rin dito. Ang dami mga bike.
Baba tayo dito sa train station. Bye-bye, Budapest. Bye-bye. Nakakalungkot naman. So ito, madali na tayo guys kasi 40 minutes. Aalis na tayo. Nandito na ako Master sa metro station. Ito yung ticket natin. Pupunta tayo ng Kelenföld Metro Station. Tingnan niyo yung ano nila, napakalalim. <laughs> Naalala ko yung sa Georgia, ganito rin kalalim o mas malalim pa ng konti. Pero ito, mas makabago, tingnan niyo. Parang ang modern ng design ng metro station nila. In fairness dito mga master, hindi ako masyadong naligaw sa train station nila. So dito master, ang mura ng pamasahe. Siguro yung mura, okay. Sige, parang mga nasa 1 euro lang yung binayaran ko, yung ticket. So ito mga master, sasakay na tayo ng train. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin dito sa Hungary, dito sa Budapest. Medyo nakaka-pressure ngayong araw ha. Pero enjoy naman, at least nakapunta tayo dito. Thank you Lord. At ito maambon na. Sabi ni Lord, umuwi ka na. <laughs> So ito yung train ko na sasakyan. May mga nakausap lang tayong taga Mongolian tsaka Italy. So maraming salamat mga master. Sasakay na ako ng train. Hanggang sa muli. Bukas naman pupunta naman tayo ng Slovakia. Slovakia ba yung pupuntahan natin? Oo, punta tayo sa Bratislava bukas. So sana wag tayong malate mga master. Maraming salamat. Bye-bye! Hey, ito pala yung UFO Bridge, Master. Ayun na yung castle, oh. Ang ganda. Grabe, namamangha ako dito sa Bratislava. Ang ganda niya.